Ang malawak na hanay ng mga sandata ay gumanap ng mahalagang papel para sa Union Army noong digmaang sibil ng Amerika na tumulong sa paghubog ng direksyon ng mga labanan at estratehiyang militar. Mula sa mga precision rifle at mabibigat na artilerya hanggang sa mga sandatang pampatama, ang digmaan ay tinukoy ng paggamit ng mga makabagong teknolohiya at tradisyonal na sandata, inangkop sa mga pangangailangan ng malakihang tunggalian. Ang video ngayong araw ay tampok ang pinaka-iconic at mahahalagang sandata ng Union Army noong American Civil War. Ang Springfield Model eighteen sixty-one Rifle ang pangunahing baril na ginamit ng Union Army noong American Civil War. Ginawa ng Springfield Armory, ang point fifty-eight caliber percussion rifle na ito ay malawakang ipinamudmod sa mga sundalo ng Union at naging mahalagang bahagi ng tagumpay militar ng Hilaga sa digmaan. Isa sa mga pangunahing katangian ng Springfield Model eighteen sixty-one ay ang tumpak nito sa distansyang umaabot hanggang limang daang metro, na lampas sa mas matatandang breech-loading muskets na karaniwan noong panahon na iyon. Ito ay lalong kapaki-pakinabang sa mga labanan sa malalayong distansya kung saan ang nakahihigit na sunog ng Union ang naging mapagpasyang papel. Ang rifle ay gumagamit ng mini-ammo na nagpapahintulot sa mas mabilis at mas epektibong pag-reload kahit sa ilalim ng presyon. Bagaman mas mabagal itong ma-reload kumpara sa mga repeating rifles na ipinakilala kalaunan gaya ng Spencer, mahusay ang Springfield Model eighteen sixty-one sa pagiging maaasahan at pagiging simple na ginagawang angkop ito para sa maramihang produksyon at mabilis na pagsasanay ng mga sundalo. Halos isang milyong unit ang ginawa sa buong digmaan, kaya ito ang pinakakaraniwang rifle sa mga tropang Union. Ang tibay at bisa nito ay ginawang simbolo ng industrial na lakas militar ng Hilaga at isang mahalagang salik sa tagumpay ng Union sa digmaang sibil. Ang Colt Navy Model isang libo walong daang limampu't isang revolver ay isa sa mga pinaka-iconic at malawak na ginamit na armas noong digmaang sibil ng Amerika. Parehong ginamit ng Hukbong Unyon at mga Konfederado. Unang binuo ni Samuel Colt, ang tatlumpu't anim na kalibreng percussion revolver na ito ay orihinal na idinisenyo para sa paggamit sa hukbong dagat, kaya nakuha nito ang pangalan. Ngunit agad itong naging popular na armas sa mga sundalo ng impanterya, opisyal, at lalo na sa kabalyerya. Isa sa mga natatanging katangian ng Colt Navy ay ang balanse at paghawak nito. Sa timbang na humigit kumulang isa at dalawang ikasampu na kilo, mas magaan ito kaysa sa karamihan ng mga revolver noong panahong iyon, kaya't madaling gamitin sa labanan. May kapasidad na anim na putok ang magasin nito. Napupunuan ito ng itim na pulbura at nagpaputok ng pabilog o konikal na tingga na bala na nagbibigay ng magandang katumpakan at kapangyarihan sa pagpatigil sa maikling hanggang katamtamang distansya. Kahit na ang Colt Navy ay hindi kasing lakas ng kuwarenta y kuwatro kalibreng Colt Army Model isang libo walong daan animnapu, ito ay paborito ng marami dahil sa katumpakan at mas kaunting sipa nito. Lalo itong pinahahalagahan ng mga sundalong kabalyeriya at opisyal na mahalaga ang pagiging maaasahan nito sa matinding labanan. Ang kakayahan nitong makapaputok ng maraming bala bago muling magkargada ay isang mahalagang bentahe sa mga labanan o mabilisang sagupaan. Ang elegante nitong disenyo na may silindro na may emboss na eksena ng labanan sa dagat ay ginawa itong hindi lamang isang mabisang gamit sa labanan, kundi isa ring simbolo ng estado para sa maraming sundalo. Higit sa dalawandaan libong unit ng Colt Navy ang ginawa noong digmaang sibil na naging isa sa mga pinakasikat na revolver ng panahon.
Ang modelo labing walong animnapu sabre ng kabaleriya ay isa sa mga pinakamakasaysayan at malawakang ginamit na sandata ng puwersa ng kabaleriya ng Unyon na Hukbo noong digmaang sibil ng Amerika. Kilalang kilala para sa simpleng at epektibong disenyo, ang sabre ay ipinakilala upang palitan ang mas mabigat na Model eighteen forty, na kilala rin bilang lumang wrist breaker na mahirap hawakan sa labanan. Ang Model eighteen sixty Cavalry Sabre ay may nakakurba na talim na bakal na humigit kumulang walumpu't anim na sentimetro ang haba. Ang mas magaang at mas balanseng disenyo nito ay akmang-akma para sa labanan habang nakasakay, kung saan ang liksi at galaw ng mga ngabayo ay pinakamahalaga. Ginagamit ito para sa pagputol at pagtusok, na ginagawa itong napakamaraming gamit na sandata sa labanan ng kamay sa kamay. Habang ang pag-unlad ng mga baril, tulad ng rifle at revolver, ay nagbawas sa kahalagahan ng kawalerya bilang pangunahing puwersa sa laban, ang sable ay nanatiling may mahalagang papel, partikular sa mga mabilisang pag-atake, ambush, at sa mga habulan laban sa umatras na mga tropa ng kalaban. Madalas itong ginagamit sa mga aksyon ng magaan na kawalerya, kung saan madalas pa ring nangyayari ang labanan ng mano-mano. Ang sable ay madalas na ginagamit kasama ng iba pang armas ng kawalerya, tulad ng Colt Navy Revolver, na nagpapahintulot sa mga sundalo na magpalitan sa pagitan ng mga baril at talim depende sa sitwasyon. Ang tibay, kasimplihan, at bisa ng Model eighteen sixty Cavalry Saber ay ginawa itong maaasahang sandata sa buong digmaan, at ito'y naging isa sa mga simbolo ng Union Mounted na sundalo. Ang Spencer Rifle ay isa sa pinakamahalagang teknolohikal na pagbabago na ginamit ng Union Army noong American Civil War. Unang binuo ni Christopher Spencer noong labing walong animnapu, ang rifle ay kilala bilang isa sa mga unang matagumpay na pampalit-palit na rifle na nagbibigay ng makabuluhang taktikal na bentahe sa larangan ng labanan. Ang Spencer ay may tampok na lever-operated repeating mechanism na may tubular magazine na nakakabit sa puwitan ng sandata na may pitong metal na kartutso na may kalibreng point fifty-two. Ito ay nagbigay daan sa mga sundalo na makapagpaputok ng ilang ulit ng sunod-sunod bago kailangang mag-reload, isang inobasyon sa panahon kung saan karamihan sa mga breech-loading na rifle ay may isang putok lamang bago ang mabagal na proseso ng pag-reload. Ang sundalo ay maaaring makapaputok ng lahat ng pitong bala sa loob ng sampu hanggang dalawampung segundo, isang kahangahangang gawa na lubos na nagpalaki ng bilis ng pagpapaputok. Ang rifle na ito ay kilala sa tibay, kakayahang gamitin, at katumpakan sa laban. Malawak itong ginamit ng mga unit ng kabaleriya ng Union, tulad ng Wilder's Brigade, na gumamit ng Spencer Rifle ng may malaking bisa sa mga labanan tulad ng Chickamauga. Ang kakayahang magpaputok ng mabilis at tuloy-tuloy ay nangangahulugan na ang Spencer Rifle ay inilarawan bilang isang sandata na nagbago ng laro sa larangan ng digmaan. Kahit isang makabagong imbensyon, ang mataas na gastos sa produksyon at ang konserbatismo ng ilang mga opisyal ng Union ang pumigil sa unang pamamahagi ng rifle. Sa pag-usad ng digmaan, gayunpaman, mas maraming sundalo ang nabigyan ng Spencer na pinagtibay ang reputasyon nito bilang isa sa pinakamakabago at epektibong sandata ng digmaang sibil. Ang teknolohikal na bentahe ng rifle na Spencer ay nagkaroon ng mahalagang papel sa huling tagumpay ng Union.
Ang Ketchum hand grenades ay isa sa mga unang pagtatangka na gumamit ng mga kagamitan ng pampasabog sa kamay sa larangan ng labanan noong digmaang sibil ng Amerika. Unang imbento ni William F. Ketchum at napapatente noong isang libo walong daan animnapu't isa, ang mga granadang ito ay pangunahing ginamit ng mga puwersa ng Union sa pagkubkob at labanan sa mga trinsera na nag-aalok ng bagong aspeto ng pag-atake sa malapitan. Ang disenyo ng mga granada ng Ketchum ay simple ngunit matalino para sa panahong iyon. Ang mga ito ay hugis maliit na silindro, may stabilizing na kahoy na buntot at palikpik, nakahawig ng sibat, na nagpapahintulot sa kanila na itapon ng mas tumpak. Ang granada ay ihinagis gamit ang kamay, at kapag tumama ito sa target gamit ang unahang bahagi, isang mekanismo ng impact ang magpapagana sa detonator na magdudulot ng pagsabog. Ang mga granada ay may iba't ibang laki na may bigat mula isa hanggang tatlong kilo. Bagamat makabago, ang mga granadang Ketchum ay may ilang limitasyon. Ang pangangailangan na tamaan ang target sa tamang dulo para sumabog ay nagdulot ng di prediktibleng paggamit. Kung tumama ito sa gilid o likuran, hindi ito sasabog, na nagdudulot ng di epektibong gamit sa maraming pagkakataon. Gayon din sa ilang sitwasyon, nagtagumpay ang mga sundalong Confederate na pulutin ang mga hindi sumabog na granada at ibato pabalik sa hanay ng Union. Sa kabila ng mga kapintasan na ito, ang Ketchum hand grenades ay naging isang makabuluhang pag-unlad sa portable explosives at nagbigay inspirasyon sa mga hinaharap na pag-unlad sa mga armas militar. Ginamit ang mga ito sa iba't ibang labanan tulad ng Siege of Vicksburg, ngunit dahil sa kanilang mga limitasyon, hindi sila kailanman naging lubos na mapagkakatiwalaan o mapagpasiyang sandata. Ang kanyon na Napoleon, na kilala rin bilang Napoleon labing dalawang libra, ay isa sa mga pinakamalawak na ginamit at makapangyarihang pirasong artilerya noong digmaang sibil sa Hilagang Amerika ng parehong Union at Confederacy. Ang pangalan nito ay nagbibigay pugay kay Emperor Napoleon the First ng Pransya dahil ang orihinal na disenyo ng kanyon ay naisip sa Pransya. Ang bersyong Amerikano ay inangkop ng Springfield Armory at ng iba pang pandayan. Ginagawa itong isang pamantayang sandata sa mga labanan ng digmaan. Ang kanyon ng Napoleon ay may kalibreng labing dalawang libra, nagpapaputok ng mga explosive at solidong bala na may mataas na katumpakan at lakas. Ang pagkakagawa nito sa tanso, na may makinis na bariles, ay ginawa itong mas lumalaban sa kalawang at hindi madaling mag-overheat sa tuloy-tuloy na pagpapaputok. Maaari itong magpaputok sa layo na hanggang isang libo limang daang metro na ginawa itong lubhang kapaki-pakinabang sa iba't ibang sitwasyon ng labanan, tulad ng pag-atake sa mga posisyon ng kaaway o pagsalakay sa mga tropa sa labas. Ang Napoleon na labing dalawang libra ay nakilala dahil sa kakayahang umangkop at pagiging epektibo nito. Kaya nitong magpaputok ng solidong proyektil, ginamit laban sa mga nagtipong sundalo at para pabagsakin ang mga kuta, gayon din ang shrapnel at canister rounds, na lubhang nakamamatay sa malapitan, na ginagawang isang mapanirang sandata ang kanyon sa mga pag-atake ng infantry. Ang pagiging simple ng disenyo at kadalian sa operasyon ay nangangahulugan na ang kanyon ng Napoleon ay isa sa pinakamaaasahang armas sa field artillery. Nagkaroon ito ng mahalagang papel sa ilang mahahalagang labanan, tulad ng labanan sa Gettysburg, kung saan ang katumpakan at lakas nito ay nakatulong upang mapigil ang pagsulong ng mga tropa ng kaaway. Ang pagsasama ng kapangyarihan, katumpakan, at pagiging maaasahan ay ginawa ang baril na Napoleon na isang pangunahing kagamitan sa larangan ng digmaan, sumasagisag sa mabigat na artilerya ng panahon.
Ang rifle ng Berdan Sharpshooters ay ang pangunahing sandata ng elite na unit ng Union Sharpshooters, na kilala bilang Berdan Sharpshooters noong digmaang sibil ng Amerika. Ang unit na ito ay itinatag noong isang libo walong daan animnapu't isa sa ilalim ng pamumuno ni Hiram Berdan, isang kilalang inventor at mamamaril, at naging tanyag para sa kanilang kakayahang bumira sa malalayong distansya at tumpak na operasyon. Ang unang rifle na ginamit ng mga rifleman ng unit ay ang Sharps Model one eight five siyam, isang rifle na nilikha ng Sharps Rifle Manufacturing Company. Ang sandatang ito ay partikular na matagumpay dahil sa mekanismong likurang pagkakarga nito na nagpapahintulot ng mas mabilis na rate ng pagputok kumpara sa karaniwang mga pangharapang pagkakarga na rifle noong panahon. Sa layo na hanggang siyam na raang metro, napakatumpak ng Sharps na ginagawa itong perpekto para sa mga sniper na targetin ang mga opisyal ng kaaway, artilerya, at iba pang banta sa mahabang distansya. Ang mga Berdan Sharpshooters ay sumailalim sa mahigpit na proseso ng pagpili kung saan ang bawat sundalo ay kailangang magpakita ng pambihirang katumpakan. Sa kadalian ng pag-reload at mataas na katumpakan, nagawa ng Sharps Rifle na gampanan ng mga sharpshooter na ito ang mahahalagang tungkulin sa mahahalagang labanan tulad ng Gettysburg, Antietam at Chancellorsville. Madalas silang gumagalaw sa harapan, nakatago sa mataas na lugar kung saan maaari silang magpaputok ng nakamamatay na mga bala sa mga estratehikong target ng kalaban. Bukod sa kanilang mga misyon na may mataas na presisyon, ang mga tagabaril ni Berdan ay ipinadala rin sa mga misyon ng pagmamasid at paggalugad, kung saan ang kasiguruhan at pagiging maaasahan ng kanilang mga armas ay susi sa tagumpay. Ang Sharps Rifle ay nagambag sa pagpapalakas ng reputasyon ng Berdan Sharpshooters bilang isa sa mga unang sniper na unit sa kasaysayan ng militar at isang makabagong halimbawa kung paano maaring maimpluwensyahan ng tumpak na pagbaril ang isang digmaan. Ang Parrott Rifle ay isa sa mga pinakamakabago at malawakang ginamit na piraso ng artilyeriya noong digmaang sibil ng Amerika. Inisip ni Robert Parker Parrott, isang dating opisyal at inhinyero ng U S Army, binago ng Parrott Cannon ang paggamit ng artilerya sa pamamagitan ng makabago nitong disenyo na pinagsama ang lakas, katumpakan, at abot. Unang ipinakilala noong mga dekada mil otsosyento sesenta, ang Parrott Rifle ay ginamit ng parehong Union at Confederates at napaka-epektibo ito sa mga labanan sa larangan at mga pag-atake sa kuta. Ang Parrott Rifle ay gawa sa cast iron na may makabagong tampok. Ang baril ay may cast iron na pampalakas sa likod na pumipigil sa pagkabasag at pagsabog, isang karaniwang problema sa mga kanyon ng bakal noong panahong iyon. Ang kanyon ay may mga ukit sa loob ng baril na nagbibigay ng ikot sa mga proyectile na nagdudulot ng mas mataas na katumpakan at saklaw. Ang Parrott Rifle, depende sa modelo, ay makakapagpaputok ng sampu, dalawampu o tatlumpung libong mga shell sa layong hanggang tatlong libo pitong daang metro, isang kahangahangang bagay para sa panahong iyon. Ang katumpakan ng Parrott ay angkop para sa mga pag-atake sa malalayong distansya, lalo na sa mga labanan tulad ng pagkubkob ng Vicksburg at pagkubkob ng Petersburg. Mayroon din itong mahalagang papel sa pambobomba ng mga kuta tulad ng Fort Sumter, kung saan pinayagan ng katumpakan nito na epektibong umatake sa mga estratehikong target. Ang Parrott Rifle ay hindi perpekto, gayunpaman, Habang mas tumpak ito at may mas mahabang saklaw kumpara sa ibang kanyon, ang gawa nitong cast iron ay nagdulot ng pagiging madaling masira sa ilalim ng matinding paggamit, at ang ilang kanyon ay sumabog matapos ang mahabang panahon ng tuloy-tuloy na pagpapaputok. Gayunpaman, ang kombinasyon ng katumpakan at firepower ay ginawa ang Parrott Rifle na isang mahalagang sandata sa arsenalya ng artilerya noong digmaang sibil, na nagkaroon ng malaking papel sa mga tagumpay ng Unyon. Ang bayoneta na ginamit ng Union Army noong digmaang sibil ng Amerika ay isang mahalagang kagamitan para sa labanan ng harapan, karaniwang ikinakabit sa mga rifle ng impanterya, lalo na sa Springfield Model isa walong daat animnapu't isa na rifle. Ang karaniwang bayoneta na ginamit ng mga sundalong Union ay may talim na tatsulok, ikinakabit sa bariles ng rifle, na ginagawang isang pansamantalang sibat ang baril para sa labanan ng malapitan. Ang bayoneta ay may karaniwang haba na apatnapu't tatlong sentimetro na may mahabang matulis na talim na nakatuon sa pagsaksak sa katawan ng kaaway. Ang hugis nitong tatsulok ay nagpapahirap gamutin ang mga sugat, kaya ito ay kinatatakutan sa mga labanan ng mano-mano. Ang pagiging simple ng pagkakaangkop nito sa bariles ng rifle ay ginawang madaling gamitin ang bayoneta na nagpapahintulot sa mga sundalo na mabilis na magpalipat-lipat sa pagbaril at pakikipaglaban ng mano-mano ayon sa pangangailangan ng sitwasyon sa larangan ng digmaan. Habang ang focus ng mga labanan sa digmaang sibil ay ang paggamit ng mga baril, ang bayoneta ay malawakang ginamit sa mga pag-atake ng impanterya at sa mga sitwasyon kung saan ang labanan ay naging napakalapit para sa matagumpay na paggamit ng mga rifle. Isang kapansin-pansing halimbawa ay ang labanan sa Gettysburg, kung saan ang mga unit ng impanterya tulad ng ikadalawampung Maine na Regiment, pinamunuan ni Joshua Lawrence Chamberlain, ay gumawa ng mapagpasyang bayonet na pagsalakay sa Little Round Top upang mapigilan ang pag-atake ng mga Confederate. Bukod sa layunin nito sa labanan, ang bayoneta ay isa ring maraming gamit na kasangkapan para sa mga sundalo at madalas na ginagamit para sa maliliit na pang-araw-araw na gawain tulad ng pagluluto o pagputol ng kahoy. Kahit sa kabila ng pagiging simple nito, ang bayoneta ay mahalagang kagamitan ng isang sundalong Union, lalo na kapag nagiging mano-mano ang laban sa mga trenches o sa harap ng linya. Ilan sa mga pinaka-iconic na sandata na ginamit ng mga sundalong Union ang aming inilista ngayon? Alin sa mga sandatang ito ang iyong paborito? Mayroon bang ibang sandata na sa tingin mo ay dapat kasama sa listahang ito? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento at magkita-kita tayo sa mga susunod na video.